Magandang araw po. Narito na naman ang inyong lingkod, si Maestro Honorio Ong, upang handugan at bigyan kayo ng libreng weekly horoscope. At maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng kanyang mga YouTube video. At sa linggong ito ng huling linggo ng buwan ng Mayo at mga unang araw ng buwan ng Hunyo, ay muli na naman kayong makakatanggap ng libreng weekly horoscope. At sa weekly horoscope na to, tulad ng dati, 2 in 1. Nakapanood na kayo at nalaman ninyo ang inyong kapalaran sa linggong ito, ay mababasa nyo pa sa description ng videong ito ang tungkol sa sikreto ng okultismo at mistisismo. Ang nobelang ito ay hinango sa aklat ni Maestro Honorio Ong upang patikim sa mga hindi pa nagkakaroon ng kopya ng mga aklat ni Maestro Honorio Ong. Ang isa nga sa mga chapter o lesson ay tungkol sa ang sikreto ng okultismo at mistisismo na siniserialize natin sa weekly horoscope, kung saan tayo'y nasa ika-9 na labas na. At ang sikreto ng okultismo at mistisismo na mababasa ninyo sa description ng mga weekly horoscope video natin ay tungkol sa kasaysayan ng isang binatilyo na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Kaya naman, pinagtangkaan niya nga hanapin at buksan ang antigong baol ng kanyang lolo. Sapagkat sa antigong baol na to, nandun ang iba't ibang aklat ng karunungan ng kanyang Lolo Damian na kilala sa pagkakaroon ng agimat at kapangyarihan.
Tuloy-tuloy nyo lang subaybayan at basahin ang description ng weekly horoscope na video sa video channel o sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong upang serialized novel ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo ay mabasa nyo. Kaya sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe kayo dahil hindi lang weekly horoscope ang nasa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong, kundi ang pag-aanalisa ng inyong kapalaran katulad ng guhit ng palad o palmistry, numerology o pag-alam ng kapalaran sa pamamagitan ng birth date at destiny number. At syempre, meron din tayong ang sikreto o ang swerteng kahulugan ng mga panaginip. Meron din tayo hinggil sa graphology o pag-aanalisa ng handwriting upang kapag natutunan ninyong baguhin at pagandahin ang inyong handwriting at signature ay magkakaroon kayo ng isang matagumpay at mabiyayang buhay. At muli, sa weekly horoscope na ito, matutunghayan ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa linggong ito. Kaya nood na! Weekly Horoscope May 26 to June 1, 2024. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa linggong ito, magaganyak ka na namang gumala at sa iyong paglalakwatsa, may dalawang bagay na biglang magaganap. Una, matatagpuan mo ang isang kaibigan na mamahalin ka at mamahalin mo rin siya. Mabubuo ang isang masaya at matimyas na suyuan.
At pangalawa, higit na mas maganda kaysa una. Makakahukay at makakatisod ka ng isang malaking kayamanan. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 9, 12, 21, 27, 33, at 42. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Bihira lang ang katulad mo na pinagkalooban ng kakaibang ganda. Maganda na ang panlabas mong kaanyuan, maganda pa ang iyong kalooban. Sa linggong ito, mararamdaman mo kapag patuloy kang nagmamaganda, gagantimpalaan ka ng nasa itaas. Dadagdagan pa ang iyong swerte at magagandang kapalaran ang ibubuhos sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 3, 18, 24, 32, 38, at 45. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Kung sa iba ay paisa-isa lang ang biyayang natatanggap, ang sa iyo ay kakaiba. Ang mga biyaya mo ay laging marami, laging doble, at maraming marami talaga. Kitang-kita sa malinaw na bolang kristal na sa linggong ito, ikaw ay hihiranging isa sa pinakamaswerteng nilalang. Magtutuloy-tuloy pang lalo ang dating ng magagandang kapalaran sa iyong buhay, hanggat patuloy mong ibinabahagi sa iba ang mga biyayang iyong natatanggap.
Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero 5, 14, 27, 28, 37, at 41. Cancer. Silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Sa linggong ito, kapag kulimlim ang panahon, magiging kulimlim din ang kapalaran ng iba. Ngunit ang sa iyo ay kakaiba. Kapag kulimlim ang panahon, medyo maulap ang langit at bahagyang umaambon. Ito ang pinakapaborableng araw sa iyong buhay. Gawin mo ang lahat ng mga bagay na matagal mo nang pinapangarap at iniisip gawin. Makikita mo, ito ay agad-agad na mangyayari at magkakatotoo. Mapalad na kulay ang mint green. Maswerteng numero 7, 19, 25, 34, 39, at 42. Leo. Silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, kumustahin mo ang isang tao na matagal mo nang hindi nakakausap. May magandang oportunidad siyang ibabalita sa iyo na pareho ninyong ikatutuwa at ikagagalak. Ang magandang balitang ito ay kapwa niyo rin mapapakinabangan na may kaugnayan sa damdamin at material na bagay. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 3, 9, 24, 36, 41.
at 44. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa linggong ito, matamis na salita ang dapat mong bigkasin. Alalahanin mong madaling naaakit ang mga bubuyog sa matamis na nektar na nasa talulot ng mga bulaklak. Ganon din ang gawin mo. Tamisan mo ang salita sa sino mang lalapitan at hihingan mo ng pabor. Kapag ganyan ka, kahit na ang taong napakahirap lapitan ay sadyang mapapaamo mo at hinding-hindi sa iyo makakatanggi. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 5, 16, 23, 35, 42, at 45. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Sa linggong ito, hindi man gaanong kalakihan ang mga swerteng mapapasa iyo. Pero ito ay maraming marami at sunod-sunod talaga. Kaya naman sapat pa rin ito para masabi mo na ang langit pala ay hindi ka talaga pinababayaan. Lagi kang magpasalamat sa nasa itaas dahil patuloy kanyang gagabayan, aalalayan, at bibigyan ng mas marami pang swerte at mga biyaya. Higit lalo sa huling linggong ito ng Mayo hanggang sa mga unang araw ng buwan ng Hunyo. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 9, 18, 21, 27, 32, at 41.
Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Sa linggong ito, hindi mo dapat ipilit ang iyong gusto at ang iyong katuwiran sa ibang tao na ayaw maniwala sa iyo. Hayaan mo sila sa kanilang paniniwala habang ikaw namay patuloy mo lang gawin ang alam mong tama. Sa ganyang paraan, matutuwa sa iyo ang langit. Sa mga huling araw ng buwang ito ng Mayo at sa mga unang araw ng buwang ito ng Hunyo, mas maraming mga biyaya at mga pagpapala ang darating sa iyo. Mapalad ang kulay na burgundy. Maswerteng numero 6, 12, 24, 32, 42, at 45. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa linggong ito, mabibigat na mga problema ang uulos sa iyong pagkatao. Ngunit tiyak na hindi ka tatablan nito. Nangyari dahil idinisenyo ng kapalaran ng iyong katawan sa kakaibang tibay at kunat. Umasa kang matapos kang ulusin at paulanan ng sibat na mga suliranin ang magiging kasunod nito. Hindi mo mapipigilan. Bubuhos ng sobrang dami talaga na halos hindi mabilang. Ang sari-saring swerte at iba't ibang uri ng magagandang kapalaran na magsisimula ng magdatingan ngayon. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 3, 18, 27, 33, 37, at 40.
Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Huwarang ka sa kasipagan at pagsisikap. Ito ang angkin mong taglay. Kaya hindi ka man hinahangaan ng mga tao dahil hindi naman nila ito gaanong nalalaman. Huwag kang mag-alala. At huwag kang malungkot dahil hinahangaan ka naman ng nasa itaas. Dahil dito, sa linggong ito at sa mga araw pang darating sa taong ito ng Wood Dragon, may dagdag na namang bagong swerte at mga biyaya na hindi mo pa nararanasan sa tanang buhay mo ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero 8, 17, 26, 38, 41, at 44. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Itabi mo muna ang lahat ng inaakala mong pampaswerte na nakakabit sa iyong katawan. Dahil ang pinakamabisang lucky charm mo ngayong linggong ito ay ang iyong ngiti. Ngitian mo lang ang bawat taong iyong makakaharap at makakatagpo kapag ganyan ka. Nakangiting lagi. Anumang mahirap na bagay ang ilalapit mo sa iyong kausap agad-agad at madali nila itong ipagkakaloob sa iyo. Mapalad na kulay ang magenta. Maswerteng numero 1, 14, 21, 32, 42, at 45.
Pisces, silang isinilang mula 19 ng Pebrero hanggang 20 ng Marso. Hindi ba't sabi mo, maligaya ka na kapag maligaya ang mga mahal mo sa buhay? Kahanga-hanga ang iyong kababaan at kagandahang loob. At dahil dito, kikilos ang mapagpalang kamay ng langit. At ikaw ay huhulugan ng limpak-limpak na salapi. At napakaraming mga swerteng may kaugnayan sa pera at material na bagay na ngayon mo lang mararanasan sa tanang buhay mo. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero 4, 19, 25, 29, 34, at 40. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video at ng YouTube channel ni Maestro Honorio. Mag-subscribe po kayo dahil tuloy-tuloy nating ipaglilingkod ang weekly horoscope, ganun din ang monthly horoscope. At ang iba't ibang paraan ng pag-aanalisa ng kapalaran ay matutunghayan ninyo sa mga playlist ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio. Nandyan ang playlist na Swerteng Punsoy upang matuto kayo ng pagpupunsoy sa sarili ninyong paraan at mapaganda ninyo ang inyong kapalaran. Meron din tayong playlist na Prediksyon 2024. Malalaman ng bawat animal sign at ng bawat zodiac sign ang kanilang magiging kapalaran sa taong ito ng Wood Dragon at nasa kalagitnaan na tayo ng taon. Balikan nyo lang ang ating mga playlist hinggil sa Prediction 2024. At meron din tayong playlist hinggil sa swerteng guhit ng palad o palmistry, kung saan sa pamamagitan ng pag-aanalisa ng guhit ng palad, matutuklasan ninyo ang inyong kapalaran at kung paano ninyo babaguhin. Kailangan baguhin ang kapalaran kung ito'y pangit at pagandahin. At kung dati namang maganda, ay lalo mo pang pagandahin at pagbutihin. Nandiyan din sa ating playlist ang swerteng numero o ang numerology.
Ang pag-aanalisa ng inyong kapalaran sa pamamagitan ng birth date at destiny number. Meron din tayong swerteng horoscope na playlist kung saan inanalisa natin ang kapalaran ng 12 zodiac sign from Aries to Pisces. Kung ano ba talaga ang dapat mong gawin upang mapanuto at lalo mo pang mapaganda ang iyong kapalaran, lalong-lalo na sa pag-ibig, sa karir at sa family. Ang lahat ng ating mga playlist ay balikan ninyo upang matuto kayong mag-analisa ng inyong sariling kapalaran at matamo ninyo ang tagumpay at maligayang pamumuhay. Muli, mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na ina-upload ni Maestro Honorio. Muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.